Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Nagpakita ng suporta ang iba't ibang higher education institution sa Caraga sa pagpapatupad ng Student Crime Prevention Committee o S C P C. Kamakailan lang nilagdaan ang isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng Philippine National Police Caraga, Department of Education at Commission on Higher Education o CHED. Hinimok ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C ang mga ito na makipag-ugnayan sa mga government agency sa Caraga upang masigurong ligtas ang bawat mag-aaral laban sa ginagawang recruitment ng komunistang grupo. Binubuo ang committee ng Supreme Student Council ng mga paaralan kung saan ang school president o school principal ang tatayong chairperson habang ang chief of police naman ang vice chairperson at maging ang punong barangay sa lugar ay may bahagi rito. Nagsasagawa na rin ang Pro thirteen ng mga lectures at seminar workshop sa mga paaralan sa rehiyon para sa mas malinaw na kamalayan ng mga estudyante, estudyante kontra rebelyon at krimen.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.